Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng tinola. Yes, tinola. Pagkaing Pinoy. Ayan mga ingredients natin, okay? Siyempre, ang una natin gagawin, bubuksan ang kalan. Bakit? Para uminit. Bakit? Pag nagluluto, diba kailangan mainit ang kawali? Yes! Tapos lalagyan natin ng mantika. Ayan na nga po, nilagay na nga po ng ating model ang mantika. Actually, itong video na to, nakita ko lang to sa aking phone. Pero project niya to. Siyempre, sayang naman i-upload natin. Hindi niya nga alam eh. <laughs> Pero, I love you, Dimple. Thank you sa pa-video. Yon, nilagay na nga niya yung luya. Alam mo ba na, alam niyo ba ng luya, pag may luya, automatic feeling ko, tinola na yung niluluto. Pero luya lang naman yung amoy. Alam niyo yun? So, sunod naman ang sibuyas. Ngayon, hindi ko alam, hindi ko pa napapanood tong video na to. Bigla na lang talaga ako nag-record para syempre sabay-sabay tayong manonood. Hindi pwedeng ako lang, diba? So yan, ginigisa niya lang ang luya at ang sibuyas. Tapos nilagay niya na ang manok para nga naman matanggal yung lansa ng manok dahil doon sa luya na nilagay niya yan. Tapos, papalambutin niya ba yan? Nalagay niya ba yan ng tubig? Hindi ko rin alam. So, yan na nga, nilagay niya na yung patis na pampalasa. Isa din yan sa favorite ko na ano, hindi pwedeng mawala yan sa kusina. Patis, kasi yan lang yung lagi kong pinangpapalasa. And kapag naman talagang tinola, lagi namang may mat-, may patis yan. Ewan ko lang kung paano magluto ang iba. So, meron dito chicken cube. So, i-aano ko na lang, i-, isipin ko na lang chicken cube yan kasi nga chicken yan, di ba? So, hindi ko nga kasi talaga alam kung ano tong video na to. Pinapanood ko lang din. So, wait. Ay, grabe, nakakahiya. Nakita nyo yung takip namin na tinidor ang pangtanggal. Siyempre kasi bumibili kami lagi ng ano yan, yung hawakan, kaso lagi din nasisira o kaya kinakalawang. Kaya wag na lang, mas maganda na yung tinidor-tinidor. Ayan na nga, naglagay na nga ng tubig para mas mabilis lumambot yung karne natin. Pero, syempre, pina-steam na, ano yan? Basta, basta ganon. Basta yun na yun, no? So, yun na nga, malambot na nga yung chicken. Nilagay na yung sayote. Alam nyo, dito sa France, hindi ako makakita ng sayote. Puro papaya. Pero, try natin <laughs> maghanap. Pero sabi naman nila may sayote naman dito. Kaso dadayuhin pa. So, pinaka-last. Ang alam ko, last na yan. Kasi diba sa lahat naman ng mga lutuin, last ang mga dahon-dahon kasi napakabilis lang lang niya maluto. So, yun na nga, malunggay. Malunggay, wala din yan dito sa France. Naku! Gustong-gusto ko pa naman yan kasi walang lasa. At just parang soup. Hindi pala parang healthy talaga yan. Sabi niya okay na daw. Plating na!
Yan ang gusto ko, yung maraming dahon-dahon tsaka gulay. Ay, namimiss ko na yung tinola. Mag-iisang taon na ako hindi kumakain ng tinola. Okay, I'll try to look for sayote here in France. Thank you! Thank you din po!